Amarillo by morning, up from San Antonio.
Ito yung mga bagong tanim nating kape. Maliliit pa. Pero tingnan nyo mga kaibigan, oh. Nagtataka ako bakit ang mga baboy damo nginangat-ngat ang kape. Pinuputol nila. Ayan, oh. See? Nakapasok sila kasi. Kaya marami silang marami silang pinutol, oh. Binali nila. Ayan. Oh. You see? Hindi ko alam, baka gumaganti lang sila o ano. Pero sabi nung nakausap ko, kumakati daw yung ano, pangil. Kaya nagngangat-ngat sila ng ano, kahoy na ganyan. Pero bakit kape? <clears throat> Ayan pa, oh. Nangangamatay kasi yung mga macadamia nuts, ayan. Kaya tinatamnan ko na lang ng mga kape yung mga bakanting ano. At kung gaano karami yung inatngat nila doon, mas marami pa dito sa banda rito. Kasi pinagtutumba nila yung mga pinag-uupuan namin dito pag ano, nagmemerinda. Kaya hindi ko pa na isabog yung abono. <clears throat> Oh, buti ito hindi nginatngat. Dito sila naglalagi. Nakapasok sila eh. See?
Ito yung mga maliliit din na tanim ko. Pag magtatagal pa sila, baliin nila lahat ito. Kaya nag-set up na ako ng mga trap. You see? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ito halos, halos, halos isang linya. Ayan o. Mm. Mm. Yun. Yun. Yan. Mm. Yun mga yun, no. Ayan. Mm. Kaya dito ako naggawa ng trap. At dito nahuli yung isa kahapon. Ayan, oh. Gumawa ako ng dalawang trap dito. Isa dyan, isa doon. Pagkapasok na pagkapasok dyan, matatrap sila doon. O kaya dito. Hmm. Dito na ano, na-trap yung isa eh. Kaya ano, kaya ano, nasira na. Ganyan talaga, buhay farmer. See, medyo malaki-laki lang, lang ito kaya medyo hindi nila kinaya. Pero ito, muntik-muntikan din. Pero yan, nabali. Gubat na kasi yan eh. Yan. Kaya binakod ko.
Diyan nanggagaling ang mga baboy damo na pumapasok.
Marami nang marami nang sinirang ano. Oh. Sinira na rin ito eh.
Talagang marami akong gagawin. Yan yung poste niya eh. Oh. Siguro kailangan ko nang isit up yung malaking trap dito. Siguro ano, marami sila. Eh. Aayusin ko ulit ito para kahit tatlo, apat, lima kaya niyang huliin. Ito. Cage trap. Yan, aayusin ko yan. Mamayang hapon siguro. Papalitan ko yung yun, yun, pintuan niya. Plywood. Plywood na makapal. Kasi sira na eh, bulok na. Ito namang mga ano, anong tawag dito? Mga maliliit na kawayan. Nung unang pagpunta ko rito, wala pa yan. Kaya nga may mga kape dito eh. Nandun pa sa uh, banda roon. Pero gumagapang siya. Ngayon, pinasok na oh. Andito na sila. Diyan dati, maraming kawayan. Tawag namin sa Ilocos, Bicol. Pero unti-unti na silang pumasok dito sa ano, loob. Kaya itong kalsada kong ito, pasikip ng pasikip. Ayan oh. Kaya nung ginawa ko itong bakod, wala pang mga kawayan dyan. Wala pa dyan. Kaya nga nakapagtanim ako dito ng ano, eh, avocado eh. Ayan.